Hello, magandang araw. Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ano? So guys, dito tayo ngayon at medyo malamig. O, di ba? Ito kasi yung talagang hindi ko nagugustuhan dito sa Poland. Ito yon. Etong panahon. Ayan, ito talaga yung hindi ko nagugustuhan kasi nga napaka-unpredictable. Yung paggising mo, ang ganda ng sikat ng araw, ang aliwalas sa paligid. Tapos maya-maya biglang makulimlim. Ayun yun. Tapos biglang uulan, biglang aambon. Yun yung napaka-unpredictable dito. Pero the rest talaga maganda. So ito lang yung talaga yung parang hindi ko talaga siya nagugustuhan, ano. So kasi may mga kababayan tayo nagtatanong, "Uy, kumusta ka dyan sa Poland? Maganda ba yung Poland? Ano ba yung mga nagustuhan mo? Nagsisi ka ba? Or ano na pumunta ka dyan?" Actually guys, napakasaya dito. Ang saya, sobra. Kaso nga lang, yun ang hindi ko nagustuhan talaga, yung weather nila. Kasi napaka-unpredictable ng weather dito. Kaya dapat lagi kang handa ng umbrella or ng raincoat para pang ano mo sa pag biglang uulan, yung ganun, lalo na kung nagbabike ka, nag-scooter ka, di ba? Kung naglalakad ka, so ayun. Pero napakaganda dito, napakaganda ng environment, napakaganda ng lahat-lahat na, di ba? So ayun guys, have a nice day and God bless.